Eto, <laughs> bigla na naman ako nag-live. Kasi baka makalimutan ko yung kwento eh. Update po sa The Hague, doon sa mga abogado na kinuha sa <laughs> team ni Duterte, ni Tatay DIGONG. Okay. Alam niyo po ba na kumpleto na yung team ni Tatay DIGONG? Legal team ni Tatay DIGONG ay kumpleto na. Natanggap na nila yung mga dokumento na sabi, 181 pages na complaints ng mga biktima. Ito. I-update ko lang po kayo doon sa mga sagot na ginawa nung legal team ni Tatay DIGONG. Unang-una doon sa request nila, gusto nila yung totoo lang. At kailangan nila ng katibayan na yung mga witnesses at yung mga victims ay talagang tunay yung mga dokumento. Unang hinihingi ng legal team ni Tatay DIGONG, National ID. Lahat daw po ng witnesses dapat merong national ID na i-issue ang gobyernong Pilipinas. O syempre, pag may national ID ka, wala kang pagtataguan. Kasi pag sinabing national ID, lahat yan. Tungkol sa'yo, meron yan. Dito po sa Amerika, ang tawag naman namin doon ay state ID. Pagka gusto mo malaman yung tungkol sa akin, at inireport mo ako sa kung saan, itatype lang nila yung pangalan ko, lilitaw yung kung sino ako. Kung saan ako nakatira, kung anong klase akong tao. At dito po, pag gumawa ka ng labag sa batas, nakakabit na yun sa'yo, buong buhay mo. At pag itinype yun, yung pangalan mo, kita agad, ay, ganito pala to, ganun, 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 ganun. Kaya maganda eh. Sa Philippines, hindi ko alam. Ngayon, yun ang unang-una nilang ni-request. Unang-una ha, number one request. National ID or passport. Meron ng tugon eh. <laughs> Meron na silang tugon. Kasi syempre, sinabihan na rin sila, no? Ang tugon ng mga victims at saka ng mga abogado, dapat daw pwede na yung voter's ID o senior ID. Ayaw pumayag. Ayaw pumayag. <laughs> Kung ako man, bakit ako papayag? Di ba? Kasi, Kung hindi sana sinabi ng Philippine government, ng gobyernong Pilipinas, na tayo po ay national ID na ang gagamitin, pwede yan, hindi ba? Eh hindi eh. Ang hinihingi ng kalaban ng Duterte legal team ay national ID ng Pilipinas. O ayan. Doon pa lang, ayaw na nila. Hindi kayo pwede. Pangalawa, kung mapapansin ninyo, si Attorney Harry Roque, ICC accredited yan eh, up to now. Bakit hindi siya pumwede? Hindi na nila tinignan yung pagiging asylum-asylum o kung ano-ano pa. Hindi siya pumwede. Di ba? Kasi, ang sinasabi ng ICC court, dapat, ang magdedepensa kay Tatay Digong, dapat taga roon. Merong alam o kumpleto ang kaalaman tungkol sa ICC, sa International Criminal Court. Ah, di ba, no? May point, di ba? Kaya naman ang mga Dutertes, walang pera yan, alam natin yan, dahil hindi yan mga corrupt. So ang Dutertes, ang sinabi ni Sara Duterte, idadaos nila yan. Kung kinakailangan silang magbenta ng mga properties nila, gagawin nila. Masustenahan lang yung gastos. Lima. Lima. Limang imported. <laughs> So, kaya yan. Ng mga Dutertes, kaya yan kasi may tutulong dyan. Pero hindi raw sila tatanggap ng tulong. Pero, malay natin, di ba? Ewan natin. Ayoko rin. Kasi sabi ni Sara Duterte, kaya nila yon, hindi sila hihingi ng tulong. Uubusin nila ang lahat para patunayan na mali ang bansang Pilipinas sa pagkakapakulong nyo kay Tatay Digong doon sa The Hague, Netherlands. O eto yung sagot nila. At kung magkakaroon daw, hindi pala, ito pa pala yung sinasahiling. Dahil ang lahat ng abogado ni Tatay Digong ay from the ICC accredited ng ICC, dapat daw yung magiging abogado nitong <laughs> mga victims, dapat daw accredited din. Kasi may mga abogado silang kasama na Pinoy eh. Hindi tinanggap yon. Nagprotesta ang legal team. Siyempre, paano magbabalitaktakan niya sa korte kung hindi ka marunong magsalita ng dialect ng korte? Eh, yung korte nga hindi nag-i-English eh. May translator sila eh. May nagtatranslate. So, how can you be able to understand them? So, dapat doon yung nagkakaintindihan talaga. Diba?
May sagot na uli ang Pilipinas. Eh, saan kukuha ng gagastusin ng mga victims? Oh, eh hindi ba ang nagpakulong doon eh Pilipinas? Eh di Pilipinas, Pinoy. <laughs> Ikaw ang gagastos doon. Diba? Kasi ikaw ang nagpakulong doon eh. Oh, sino? Ang administrasyon ni PBBM, di ba? O, yun ah. Kaya si Attorney Conti, hey, Attorney Conti, dami-dami mong kwento eh. <laughs> O, pangatlo. Pangatlo. Ang isa pa sa sinasabi nila, yun daw katotohanan ng mga dokumento. Diba? Kailangan talaga mga certified true copies. Hindi man dala yung original. Diba? Kasi nakita rin yung mga kopya ng mga reklamo na yon sa Senado. Dahil may nakakuha ng kopya yung Senado eh. <laughs> Diba? Kaya nga, ipinakontempt ni Senator Bato yung ambassador. Sino yung ambassador? Yun yung envoy. Yun yung agent. Yun yung representative ni PBBM at saka ni Liza Marcos. Sila nag-hire dun eh. Ano yun eh, civilian. Yung private person. Na kaya daw siya nandun nung hinuli si Tatay Digong kasi daw wala daw merong passport o visa ang mga tao doon na maghahatid kay Tatay Digong sa The Hague. Ayun. <laughs> Tapos, siya yung naghatid kay Tatay Digong sa ICC. Pero, ang tanong lang naman ni Senator Bato at saka ni Senator Imee Marcos, tanong lang niya, kasi may sinagot siya doon eh, yung tungkol ba sa dumaan ba si Duterte sa competent court dito sa Philippines? Eh hindi, di ba? Ang tanong niya, ang sagot niya doon, I don't know. Kung ikaw yung naghatid doon at alam mo may pipirmahan at simula nung hinuli, mula doon sa Terminal 3 NAIA si Tatay Digong, sinabi mo nandun ka na. Ikaw na ambassador, ikaw na proxy, ikaw na nagre-represent sa Philippines, bakit hindi mo alam na hindi siya dinala doon? Ang sagot mo, I don't know. Kaya siya na-contempt eh. Tapos, pagdating doon ni Tatay Digong, siya yung nakipag-transact doon sa mga ICC. At siya yung pumirmang in behalf of Republic of the Philippines. Boom! <laughs> <laughs> Diba? O kailangan daw yung national ID din nun. Kailangan daw lahat-lahat. Everyone, lahat ng taong magiging participant doon sa kaso ni Tatay Digong sa ICC, kailangan daw may national ID at kailangan talaga connected sa government. Oh my God, ay, ang ganda. So exciting, hindi ba? Oh, yun. Nakaka-excite itong prosesong to. Nakaka-good vibes. Kasi, sabi nga ni Attorney Conti, yun daw mga biktima ang magiging witness. Magkokomento ako dyan. Extrajudicial killings, yung kaso ni Tatay Digong. Pag sinabi mong extrajudicial killings, patay na eh. Pinatay. Patay. Dead ball. 6 feet under the ground. Paano ngayon magiging witness yung victims? Sabihin mo nang I translated it verbatim. Mag-disagree ka sa akin. Pero ang point of argument ko ito. How can you be able to get the extrajudicial killings victims para mag-testify para sa kanya? Pwera na lang kung buhay pa yan. Naimbalido lang, pwede yon. Eh kaya nga extrajudicial killings, eh, di hindi siya napatay, hindi ba? Kasi buhay. Di ba? Doon kasi kinwestiyon din yun eh. Pero hindi ko na i-elaborate, baka magkamali pa ako. Di ba? So, yun lang po. So exciting. Pati itong pasyente ko na hindi naman siya related kay Tatay Digong, wala siyang pakialam sa Philippines. Excited siya. Kasabay ko siyang naghihintay. Di ba? So, yun lang po. Extrajudicial killings. Kung patay na yung biktima, paano pa siyang magtitestigo? Tulad ng sinasabi ni Attorney Conti. Ang gagaling ng mga ICC lawyers. Mapawalang sala kaya si Tatay Digong? Pag pinauwi na si Tatay Digong at napawalang sala, saan siya pupunta? Eh sabi ni Attorney Claire Castro, hindi daw tatanggapin ng Pilipinas si Tatay Digong pag umuwi. Sabi daw ng Department of Justice Secretary. Di ba? Hanggang dun muna. <laughs> Ito po si Caregiver Nana, ang chismosang caregiver ng Illinois, <laughs> USA.